So what's up? Magandang araw sa inyong lahat mga kamamay. So nandito ulit tayo upang magbigay at maghatid na naman sa inyo ng ilang mga love advices na maaaring makatulong sa inyong mga buhay, pag-ibig. Kaya mga kamamay, stay put lang kayo dyan. Okay, makinig kayong mabuti sa ating mga i-share ditong mga tips kasi at this moment of time, ang magiging topic natin is kung paano mo ba malalaman na true love talaga ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. Ayan, kung ikaw man ngayon ay nasa relasyon na hindi mo maintindihan kung ano ba ang nararamdaman ng isang lalaki sa'yo, it's either ikaw ba ay mahal niya or minsan nararamdaman mo na parang hindi ka naman niya mahal. Minsan yung isang lalaki, ang init ng ulo, tapos hindi umuwi sa bahay, nararamdaman mo pa na parang nambababae, tapos madalas uminom ng alak. Hindi mo talaga maintindihan kung ano ba talaga yung nararamdaman ng isang lalaki para sa'yo. Kung ikaw ba ay totoo niyang minamahal o baka mamaya ginagamit ka lang. So medyo magulo. So ngayon, dito sa video ito mga kamamay, pag-uusapan natin ang ilang mga signs para malaman mo kung totoong mahal ka ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, kung gusto mong malaman itong ilang mga tips para malaman mo kung totoo ang pag-ibig ng isang lalaki sa'yo, tapusin mo ang video ito. So don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kang maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share sa inyo. So huwag na natin masyadong patagalin. Ano nga ba ang number 1 tips para malaman mo na totoo ang pag-ibig sa iyo ng isang lalaki? So number 1, madalas ka niyang pagbigyan sa mga gusto mo. Ayan. So ang isang lalaki, kapag ka mahal niya ang isang babae, lahat ng kagustuhan niya, pilit niyang pinagbibigyan. Okay? Lahat ng pabor na hingin mo sa kanya, halos lahat pinagbibigyan. Okay? So kung mapapansin mo, kapag ka meron kang hiningi sa kanya, gagawin niya ang lahat para ibigay sa iyo. Kapag ka meron kang request sa kanya, gagawin niya yun para sa iyo. Okay? So ayaw niya na malungkot ka dahil sa meron siyang hindi naibigay. Hanggat maaari, gusto ng isang lalaki na maialay sa'yo lahat ng kailangan mo. Di ba? For example, humingi ka ng oras sa kanya. For example, gusto mo siyang makasama, makadate. So malayo pa lang, nag-a-adjust na siya para magkaroon siya ng oras doon sa hinihingi mong oras. Nagsasakripisyo siya. For example, meron siyang trabaho. Okay? Mag-o-overtime niya na mag-o-overtime para sa ganon, bumangon lang siya sa kanyang boss para pagdating nung araw na kailangan mo, madali siyang makapagpaalam. So nagsasakripisyo siya ng oras para sa'yo. Lahat ng kagustuhan mo, pinagbibigyan niya para malaman mo lamang na mahalaga ka sa kanya, para malaman mo lamang na mahal ka talaga niya. So yun yung isang tips mga kamamay para malaman mo na mahal ka talaga ng isang lalaki, pinagbibigyan ka niya sa lahat ng kagustuhan mo. So number 2, Hindi ka niya ikinakahiya sa kanyang pamilya. Mga kamamay, ito, napakahalaga nito at kailangan niyo po itong makita sa isang lalaking nagmamahal o nanliligaw sa inyo. Kapag ka kayo ay palagi niyang ikinukwento sa kanyang mga magulang, especially sa kanyang nanay, okay, at kagustuhan niya palagi na gusto kayong ipakilala sa kanila kahit na bago pa lang kayo, sigurado ako na totoo at seryoso kang minamahal ng isang lalaki. Yung tipong lahat na lang siguro ng relatives niya, mga kaibigan niya, mga pinsan niya, ikinuwento ka. Diba? So, ibig sabihin nun, proud siya na meron siyang babae na ikaw yon. Meron siyang girlfriend o meron siyang asawa na ikaw yon. Okay? Kaya mga girls, kung napapansin nyo na palagi na lang kayong ikinukwento ng isang lalaki sa kanilang mga mahal sa buhay, eh sigurado and for sure, 100% mahal ka ng lalaki kapag kaganyan. Kaya matuwa ka kapag ka hinihila ka, kapag ka niyayaya ka, kapag ka pinapapunta ka sa bahay ng isang lalaki. Kapag ka gusto kanyang ipakilala, kapag ka gusto kanyang ipa-meet up sa kanyang mga mahal sa buhay, matuwa ka. Pero sinasabi ko mga girls, huwag kayong magpapaabot ng gabi oras na kayo ay in-invite nila sa kanilang bahay. Alam nyo na ang maaaring mga mangyari. Okay? So sa mga babae dyan, pwede kayo pumunta sa bahay ng lalaki pero huwag kayong magpapagabi. Okay? Nasa usapan naman yan. Sigurado ako na ang isang lalaki ay excited lang na ipakilala kayo. Excited lang na ma-meet up mo yung kanilang angkan, ng kanilang pamilya. Para sa ganon, madali na, okay, yung paglapat mo sa kanila. So kapag kaganyan ang isang lalaki sa'yo, proud siya at hindi kayo kinakahiya, okay, na ipakilala sa kanyang angkan, sa kanyang mga mahal sa buhay, ibig sabihin nun, mahal na mahal ka niyan. Totoo ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. Okay? So number 3, andyan lagi ang suporta niya. Okay? Ang isang lalaking totoong nagmamahal, hindi siya hadlang sa pangarap mo sa buhay. Hindi siya hadlang sa kagustuhan mong marating sa buhay mo. Lagi lang siyang nakasuporta sa'yo. Lagi lang siyang nasa likod mo para, okay, bigyan ka ng cheer. Okay, i-cheer up ka palagi. Hindi yung aalis ka pa lang ng bahay, eh, akala mo kung saan ka na pumunta. Akala mo, okay, akala mo kung ano nang ginawa mo. Kapag ka ganyan ang inyong lalaki ay nakasuporta palagi sa inyo, sa mga pangarap mo sa buhay, hindi ka niya pinipigilan. Okay, nandyan lang siya palagi. Lagi lang siyang positive, nabigyan ka ng support, nabigyan ka ng gabay palagi galing sa kanya. Kaya ang isang lalaki makikita nyo talaga na supportive sa'yo kapag ka sa oras na ginagawa mo yung mga pangarap mo sa buhay, nandiyan lang siya at nakangiti. Okay? So yung iba hindi supportive. Okay? Yung iba ayaw nila yung ginagawa mo yung hilig mo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung meron kayong asawa, meron kayong jowa dyan na supportive at sinusuportahan yung mga hilig at kagustuhan nyo, well, kayamanan nyo po yan. Totoo po ang pagmamahal ng isang lalaki sa inyo. Kung alam nyo wala naman kayong ginagawang masama sa buhay ninyo, wala kayong masamang ginagawa, okay, para sa pamilya mo, ituloy mo lang yan. At sigurado ko na ang lalaki ay maiintindihan ka at ang lalaki ay susuporta sa iyo kung talagang maayos yung intensyon mo sa buhay mo. Okay? So next, handa siyang magsakripisyo para sa iyo. Kapag ka ang isang lalaki ay nagbigay ng sakripisyo para sa inyo, kaya nga yung iba lumalayo ng bansa, yung iba nag-a-abroad para lamang mabigyan kayo ng maayos na buhay, para lamang maibigay lahat ng pangangailangan ninyo. Ang isang lalaki, kinakaya yung mga ganyang bagay. Kahit mapalayo sa inyo, mapalayo sa kanyang pamilya, makita lang niya na maayos kayo, na masaya kayo, na nakukuha nyo yung mga kagustuhan nyo, nabibili nyo yung mga bagay na kailangan nyo, eh masaya na siya. Pinipilit niya na magsakripisyo kahit medyo malayo at medyo mahirap para sa kanya. Kapag kaganyan ng isang lalaki, okay, totoong mahal ka niyan. Kasi pinipili niya yung magiging kinabukasan mo, kinabukasan nyo, kumpara sa sarili niyang kaligayahan. Kaya mga kamamay, ang isang lalaki na totoong nagmamahal, handa niyang isakripisyo ang kanyang sarili para lamang sa iyo. Okay? So next, naglalaan siya palagi ng oras para sa iyo. Mga kamamay, sa relationship at sa love, napakahalaga po ng oras. Kalimitan, ito yung pinag-aawayan, ito yung nagiging dahilan kung bakit nasisira ang napakaraming relasyon sa mundo. Pero mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay kalimitang nagbibigay ng oras sa iyo, hindi na mahalaga yung pera eh. Kapag ka nilalaanan ka palagi niya ng oras, hinahati-hati niya yung kanyang schedule na napaka-busy. So, isa lang ibig sabihin niyan mga kamamay, hindi niya nakakalimutan. Okay, yung pinakamahalagang responsibilidad niya para sa'yo. Napakaswerte mo. Okay, yung iba dyan, sobrang nanghihingi na ng oras, nanlilimos na ng oras, pero hindi pa rin binibigyan. Yung iba dyan, okay, nagkikimkim lang nararamdaman, pero sobrang hindi na sila binibigyan ng oras ng kanilang mga jowa. Kaya mga kamamay, kung sa tingin mo, binibigyan ka ng oras ng iyong partner, ng iyong jowa, ay napakaswerte mo. Okay, yung tipong hindi mo na kailangan mamalimos, manghingi, magmakaawa. At least, kahit papaano nabibigyan ka ng oras, kahit papaano nahahati-hati niya yung oras niya, in spite of all the task, okay, yung mga trabaho niya, napakarami pero nahahati-hati pa rin niya. So napakaswerte mo. Totoong mahal ka ng isang lalaki kapag ka binibigyan ka niya ng oras. Okay? So next.
Malambing at seloso para sa'yo. Okay? Ang isang lalaki kapag kaya ay sweet, malambing, binibigyan ka ng flowers, binibigyan ka ng chocolates, nililibre ka, mahal ka niyan. Okay? Yun yung way niya ng pagpapakita ng pagmamahal. Pero seloso rin ito. Kapag may mga tao, may mga lalaking umaali-aligid sa'yo, meron pumoporma-porma sa'yo, napakabilis niyang magselos. Makikita mo, mapapansin mo, magtatanong agad yan sa'yo. Sino to? Sino yan? At saka, napaka-sensitive ng mga yan. Kilala at alam agad nila kung sino yung mga lalaki na umaaligid sa inyo kapag ka merong pumuporma. Kaya mga girls, kapag ka ang isang lalaki ay masyadong malambing sa inyo, at the same thing, seloso. So, sign po yan mga kamamay na ang isang lalaki ay totoong nagmamahal sa inyo. Kaya mga kamamay, ingatan niyo po yung mga lalaking ganyan. Yan yung mga qualities na meron ng isang lalaking totoong nagmamahal sa inyo. Kaya mga kamamay, sana'y maging sapat na na dahilan itong aking mga tips para masigurado mo na totoo ang pagmamahal ng isang lalaking nagmamahal sa iyo kung ganito sila. Alright? So, yan lang mga kamamay ang ilang mga bagay na dapat mong tingnan at mapapansin sa isang lalaki para masabi mo na totoo ang kanyang pagmamahal. Okay? So mga kamamay, if ever na gusto mo yung ganitong klase pa ng videos, love advice, huwag mong kalimutan na pindutin yung subscribe button and notification bell para lagi kang maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong i-share sa inyo. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam!